Hindi ko naman akalain.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinaka-inaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla.
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay dumating na nga ang pagkain ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Talagang ini-enjoy na nga nila ito. Sabi nga ni Kuya Jomar ay mas okay din daw na doon niya na lang pinupuntahan si Ate Carla sa mall dahil mas malapit daw yun compared sa totoong bahay nila Ate Carla dahil lagi daw nagta-travel ng 2 hours si Kuya Jomar. Sabi naman ni Ate Carla ay palagi naman daw silang magkausap sa cellphone, baka daw magsawa na si Kuya Jomar.
Kalamansi tayo. Ay, may kalamansi po kayo? Ay, ito na yung kalamansi. Thank you po.
Thank you po.
Siya, ganito, bilisan mo na ha. Kasi mamaya, may pupuntahan pa tayo. Bilisan mo.
Masaan po tayo?
Ay, after nito, magbabagasbas pa tayo. Tapos kung gusto mo magkape or milk tea, pwede din naman kita, libre kita.
Kasi po ano, pagod na po ako eh.
Ano, bakit?
Gusto ko na po magpahinga.
Pagod ka na? Gusto mo magpahinga?
Bukas po, pwede naman.
Hmm? Bukas? So, ayos lang sa'yo kahit medyo pagod ka bukas? Oh? Kasi alam mo ba kaya gusto kong lumabas tayo lagi? Kasi gusto ko lang naman sulitin. Kasi titignan mo, nakailang araw ka na. Pangatlo na ba ngayon?
Pang-apat.
O pang-apat, 6 na araw na lang, babalik ka na ulit sa inyo. So, ang layo na din. At least dito, lagi kitang napupuntahan. Eh dun, ang layo, 2 hours. Halos 2 hours. Kaya yun.
Palagi na lang po tayo mag-usap sa cellphone.
Eh, iba pa rin kasi pag ano, sa personal. Pag cellphone, wala masyadong excitement eh.
Baka po magsawa ka na.
Oh? Sa tingin mo talaga magsasawa ako? Dito nga sa Paris, di ako nagsasawa. Sa'yo pa kaya?
Pagkain
Eh, minamahal naman kita eh. Bakit? Teka lang ha, meron pa tayong rice. Huwag mong ubusin masyado. Meron din pala tayong ano, barbecue dyan. Nag-ano din ako, nagdagdag. Kasi alam ko, masarap ang barbecue dito. Yan, mausok-usok pa eh. Sarap niyan. Alam mo ba, kayain mo lang na ano, lagi lang kumakain. Kain mo lang, lagi lang, parehas naman tayo tataba.
Nagpapapayat na nga po ako.
Uy, sabay mo na akong tumaba. Kahit tumaba ka, pumayat ka, di naman magbabago yung pagtingin ko sa'yo.
Ay,
Okay. Tagal kasi nung kanin eh. Yun ang hinihintay ko yung kanin. Hindi, ay,
Grabe, at habang nandun nga sila ay todo sa pagsisilbi si Kuya Jomar kay Ate Carla. Talaga nilalagyan niya ito ng tubig at noong nahulog nga ang gamit ni Ate Carla ay siya pa talaga ang pumulot. Grabe talaga at napaka-caring talaga at napakamasikaso ni Kuya Jomar kay Ate Carla. Talagang damang-dama nga ni Ate Carla kung gaano siya kamahal ni Kuya Jomar.
yun ang hinihintay ko yung kanin. Hindi, ayaw mo bang hintayin yung kanin? Malapit na yun. Oh. Ay, hinihingi lang kasi ano, para naman tumagal tayo dito. Para naman gusto mo lang umuwi eh. Ayaw mo ba nun quality time? Ay, ito Carla, oh. Ito na yung kanin mo. Fried rice yan. Ito, bilan na kita ng tubig. Okay lang ba sa'yo malamig? Sige. Oh, ba't mo ko tinitingnan?
nauuna na.
Ay, sorry! Sorry. Pambihira. Ikaw kasi tumitingin ka sa akin, yun tuloy, na-distract ako. Ito na yung tubig mo. Tsatsa na. Uy, ako na, ako na, ako na. Uy, ako na, ako na, ako na. Ako na. Huwag ka masyadong mag-ano. Mapapagod ka niyan eh. Ay, ito pa. Salamat po. Gusto mo pa ba ng extra rice?
Hindi pa nga po nauubos.
Eh, basta pagkain mo, dahan-dahan lang ha. Huwag kang masyadong magmadali. Enjoy mo yung ano. Sabi nga nila, seize the moment with your loved ones. Tsaka alam mo ba, Carla? Ay, babe pala. Ay, sorry, Carla pala. Ito, ginagawa ko, pambawi lang sa'yo. Kasi, tingnan mo, tuwing pupunta kami dun, ikaw ang laging punong abala. Lagi kang may pamerienda sa amin. This time, ako naman bahala. Ako naman ang taya. Okay? Pambihira. Thank you po. Akala ko nalimutan ko ulit yung ano eh. Yung pitaka ko, andito pala. May cash ka ba? Okay lang yun. <laughs> Tinanong ko lang naman kasi may pambayad naman ako. So sige, kain ka lang ha. Carla, oh. Di ba nagsisili ka? Ah, ito, sa'yo, silin mo. Medyo malaki yan. Tapos ito, yung barbecue. Para sa bebe ko. O sige, ito. Bebe ko, tikman mo.
Ako na lang po.
O ito na, bebe ko.
Ako na lang po.
Sige na. Tawagin mo muna akong bebe ko. Bakit? Ikaw, naniniko ka na naman ha. Isa lang. Sige na, bebe ko. Bebe ko, ako na muna. Ako na. Tawagin mo muna akong bebe ko.
Habang nakain naman ang dalawa ay nag-aasaran pa nga sila. Inaasar pa nga ni Kuya Jomar si Ate Carla na isusubo niya daw ang pagkain sa kanya. At syempre, nahihiya naman si Ate Carla kaya tumatanggi naman ito. Tawang-tawa din si Kuya Jomar kay Ate Carla dahil hanggang ngayon ay mahiyain pa rin siya. Talaga napakadalagang Pilipina nga ni Ate Carla.
Okay lang yun. <laughs> Tinanong ko lang naman kasi may pambayad naman ako. So sige, kain ka lang ha. Carla, oh. Di ba nagsisili ka? Ah, ito, sa'yo, sili mo. Medyo malaki yan. Tapos ito, yung barbecue. Para sa bebe ko. Ah, sige, ito. Bebe ko, tikman mo.
Ako na lang po.
Oh, ito, bebe ko. Oh.
Ako na lang po.
Sige na. Tawagin mo muna akong bebe ko. Okay. Ikaw, naningi ko pa na naman, ha. Isa lang. Sige na, bebe ko. Bebe ko, ako na muna. Ako na. Tawagin mo muna akong bebe ko.
Ako na, bebe ko.
Okay na, bebe ko. Parang sandal pa rin yan. Isa pa nga.
Kain na po.
Bebe ko. Hindi, kain na po, bebe ko. Sige. Kasi hindi ako kakain.
Kain na po, bebe ko.
Sige, bebe ko. Kakain ako, bebe ko. So ano, okay ka na?
Opo.
Tapos ka na? So ano, tara na. Pero, sure ka na bang ayaw mo nang lumabas? Bakit?
Pasensya na po, pagod po talaga ako.
Ha?
Pagod po talaga ako.
Pagod ka na talaga? Pero, yun nga, sabi mo nga bukas ha. Ano? Bebe ko, tara na. Ano? Tara na, bebe ko.
Thank you po sa libre.
Ah, sige lang. Walang problema, bebe ko. Pero ano ba? Alam ba? Di ba may ano ka pa naman? 6 days pa? Marami pa yun. O, libre kita. Araw-araw. Hanggat nandito ka, libre kita. Okay? So, yun. Deal yan ha, deal. Deal yan, bebe ko.
Thank you po.
Sige, walang problema. Ano, tara na.
Gusto niyo po sa last day ako naman yung manglilibre.
Ikaw naman ang maglilibre? Sure ka dun?
Para po makabawi man lang.
Ah, sige. Ikaw bahala. Pero sure ka, sa last day yan ha?
Opo.
Oo, okay. Good. Deal yan, deal. Okay? Deal yun ha, last day, ikaw taya ha? Oh, deal.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinakainabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!